Ba yan? Wala man lang matakip. Baka malit na ako sina-applyan ko ah.
Ano ba yan? Ang init-init. Hoy, maginakaw yung bag ko! Tulong! Tulong!
Ano kaya nangyari sa babae na yun?
Tulong! Tulong! Tulong!
Ba't anong nangyari sa'yo?
Sir, ninakawan po ako doon po tumakbo.
O sige, habulin ko. Oy, tumigil ka, oy! O, ba't nasa yung bag na yan?
Sir, hindi sa akin to, sir. Hinagis lang sa akin to.
Nagmamangmanga ka pa. Y- yan ang mga modus nyo.
Hindi, sir. Hinagis lang talaga sa akin to.
Akin na yung bag na yan, tumalikod ka!
Sir, wala akong kasalanan di ako eh.
Tumalikod!
Nag-apply lang naman akong trabaho eh.
Papaliwanag ka pa, makikipagpalusot. Tara, sumama ka!
Sir! Sir, ayan po yung bag ko.
Tayo ba yan? Halika na.
Sir!
Halika, sumama ka!
Maraming salamat po.
Sige na, pumasok ka na dyan sa loob. Oh, diyan ka.
Sir, huwag niyo naman ako ikulong, sir. Wala naman ako kasalanan, sir. Parang awa niyo na.
Dahil mo pa sinasabi, diyan ka na.
Sir! Sir! Wala naman ako kasalanan. Bakit hinuli ako? Naghanap lang naman ako ng trabaho.
Hoy! Ingay mo ah! Iyak ka ng iyak! Ngayon pa lang ako nagpapahinga rito. Ang ingay mo!
Ano kasi, kuya? Hinuli nila ako eh. Eh, wala naman ako kasalanan. Pinagbintangan nila ako. Eh, naghanap lang naman ako ng trabaho, kuya.
Ba't mo sa akin pinaliliwanag yan? Hindi naman kita matutulungan dyan eh. May pera ka ba?
Kuya, wala nga po eh. Kaya nga po naghanap ako ng trabaho para magkapera ako. Saka mahirap lang po kami.
Oh, kita mo na, wala ka naman palang pera eh. Kahit mag-iiyak ka dyan at sabihin mo wala kang kasalanan, hindi ka nila pakikinggan. Kaya tumahimik ka na dyan at magpapahinga na ako. Oh, gising ka na pala. Kumain ka na dyan.
Kuya, mukhang masarap po ito ah. Binigay yata po sa inyo ito ng pamilya nyo. Para sa inyo yata po ito.
Hindi, wala akong pamilya. Ah, kumain na ako. Sige, kainin mo na yan.
Talaga po, kuya. Maraming salamat po. Tama-tama, gutom na gutom na po talaga ako.
Kuya, maraming salamat po't nabusog po ako. Kuya, ba't ang ganda po ng kulungan nyo? Saka kompleto po mga gamit nyo.
Ha? Ito ba? Dito kasi ako pinilagay ng mga opisyal kasi may katungkulan ako rito. Saka ako nag-aasikaso ng pagkain ng mga opisyal dito. Kaya dito ako nilagay.
Kuya, pwede po ba ako magtanong sa inyo?
Oo naman. Sige, ano ba itatanong mo?
Bakit po ba kayo nakulong?
Nakulong. Kaya ako nakulong. Kailangan ko kasi. At hindi ko sinasadya, nakadisgrasya ako. Kaya ito ako ngayon, binubuno ko mga kasalanang nagawa ko. Di ba, sabi ko sa'yo, wala kang pera, di ka nila paniniwalaan. Yung may mga pera lang ang pinaniniwalaan nila. Kaya sino ba tayo para paniwalaan nila? Isa lang tayo mahirap. Kaya bata, kung ako sa'yo, kung gagawa ka ng kasalanan, mas mabuti pa pag-isipan mo mabuti. Kaya mas maganda pa kung ginawa mo na lang kaysa sa pinagbintangan ka na, hindi mo naman ginawa. Pero ako sa'yo, huwag ka na gumawa ng masama. Bagkus, lumaban ka na lang ng parehas, kahit na mahirap. May ibang paraan naman para mabuhay tayo dito sa ibabaw ng mundo na maayos. Kaysa naman, makulong ka rito sa silid na to na hindi mo alam kung kailan ka lalaya. Kaya lahat na sinabi ko sa iyo, tanda mo para hindi ka matulad sa akin.
Opo kuya, tatandaan ko po lahat ng mga sinabi ninyo.
<laughs> Boy, kung hindi ka ba napunta rito at hindi ka napagbintangan, ano ba yung na-apply mo trabaho? <laughs>
Ah kuya, kung hindi ako nahuli, tsaka hindi napagbintangan, mag-a-apply nga po sana ako sa company. Kung hindi naman ako natanggap, marunong din po akong kumanta at sumayaw. Gusto niyo kuya, pakitaan ko pa kayo eh.
Sige nga. <laughs>
Oh, isa pa kuya, pakikitaan kita, paano naman kumanta?
Sige nga.
Ako ay may lobo, lumipad sa langit, di kita nakita.
Tama na nga. Maupo ka na.
No, di ba kuya? Marami akong alam.
Oo. <laughs> Oo na, dami mong talent. Ngayon lang ulit ako nakatawa ng ginato. Sa tagal-tagal ko rito, sa kulungan na to.
Si kuya naman, inuuto mo lang ako kuya eh.
<laughs>
Kuya, balat po ba yan nasa kamay niyo?
Oo, balat to. <laughs> Boy, tandaan mo, sinasabi ko sa'yo, mas mabuti nang gumawa ka ng mabuti kaysa gumawa ka ng masama. Masarap mabuhay sa ibabaw ng mundo na wala ka tinatakasang problema. Kaya tandaan mo yan, boy.
Opo kuya, lagi ko po tatandaan lahat ng sinabi ninyo.
<laughs> Pinapatawa mo ako, boy.
Rogelio, ten thirty na. Maganda-handa ka na. Hanggang alas dose lang. Wala ka na ba ibang kailangan bago dumating takdang oras mo?
Wala na po, sir. Okay na po ako sa iniling ko sa inyo. Magre-ready na po ako, sir.
Ah, ganun ba? Sige, mag-ready ka na. Lalabas muna ako ah.
Kuya, ano po sinasabi ni sir na hanggang alas dose na lang daw po kayo?
Ayun ba, boy? Kasi ngayon na nakalaan ang araw na to na mawala ako sa ibabaw ng mundo.
Oh, nakalaya ka na pala.
Sir, kasi po napatunayan na po na hindi talaga po ako kasama sa snatcher.
Alam mo, pinalano ko lang yun dahil kailangan ng kapatid mo. Oh, Rogelio, malapit na yung araw mo. Meron ka pa bang balak ilingin?
Opo, sir. Meron po sana akong kailangan na makita po ako ng kapatid ko kahit isang araw lang po at magkasama kami.
Ganun ba, Rogelio? Medyo mahirap ang kailingan mo. Pero huwag kang mag-alala, Rogelio. Gagawa ko ng paraan para makita ka ng kapatid mo. Oji, Marie, nakikita niyo ba yung lalaki na yon? O paano? Alam niyo na yung gagawin natin, ha? Yung dati natin ginagawa. Iahagis mo yung bag na yon doon sa lalaki na yon. Tapos uhulihin ko siya. O sige, pwesto na kayo.
Kuya, ang tagal naman ni sir. Babayaran kaya tayo nun?
Oo, mabayaran tayo nun. Lagi naman natin ginagawa ito eh.
Kuya, andyan si sir.
Mga bata, kanina pa ba kayo nandito?
Kaya na ba kami nag-aantay, sir?
Tensya na kayo, medyo natagalan ako. O ito na nga pala yung bayad, oh. Pero ito tandaan nyo, huwag niyong gagawin yan, ha?
Opo, sir. Di namin gagawin yon. Mga artistahin lang kami. Katunayan, wala kami pera ngayon. Kaya namin ginagawa yon.
Ah, ganun ba? O sige, yan na kayo, iwan ko na kayo, alis na ako, ha?
Sige, sir.
Oo, Randy, kapatid mo, si Rogelio Ostan. Alam mo, Randy, ang kaso ng kapatid mo sa salang pagnanakaw, sa sa taong na disgrasya niya.
Nasaan na ba yun? Tagal naman nun.
Kuya Ryan, wala pa ba si Kuya?
Oo nga, Randy. Tagal ng kuya mo. Wala pa eh. Oh, Randy, ano pala ang kuya mo eh?
Kaya, may dala na akong pera. Mauna na kayo sa Maynila, may ayusin lang ako rito.
Oh, ang dami ito. Saan galing to?
Sige, paano na yan? Huwag mo naman problema yan. Ako nang bahala dyan. Basta ipagamot mo yung mata ng kapatid ko. Ikaw lang ang inaasahan ko. Lumuwas na kayo. Mauna na kayo sa Maynila. Susunod na lang ako.
Bakit di po kayo sasama? Gusto ko pag gumaling ako. Gusto ko kayo po yung makikita ko. Kuya.
Kaya mo, Randy. Magkikita pa naman tayo. May ayusin lang ako, kuya. Basta, Randy, lagi mo tatandaan. Pag nakakita ka na, pilitin mo maging masaya at maging mabuting tao.
Opo, kuya. Lagi ko po tatandaan yung sinabi ninyo. Kuya, basta, susunod po kayo dun ha.
Sige, Ryan, mauna na kayo.
Sige, pre.
Sige na.
Ingat ka.
Sige.
Oh, buti nakahuli kita. Tara, sumama ka sa presinto.
Kaya siya natulan ng bitay, ng ukom. Sige na, Randy. Punta mo na siya habang wala pa mga tao. Pumasok ka na dyan sa loob.
Kuya, siguro kung nakakakita na ako, napakaganda siguro ng mundo.
Oo, Randy, napakaganda ng mundo. Lalo na rito sa Pilipinas, maraming tanawin. Katulad ng dagat, mga talon, mga puno matataas. Yan, pag nakakita ka na.
Talaga kuya. Kaso kuya, baka hindi na ako makakita. Saka kuya, mahirap lang tayo. Baka hindi na maoperahan yung mata ko kasi wala naman tayong pera.
O ba naman, Randy? Basta lagi mo tatandaan, nandito ang kuya mo, ako ang mata mo, at ako ang kamay mo. Kaya Randy, basta katabi mo ang kuya, ako ang bahala sa'yo. Baka kakita ka rin. Kaya Randy, pag nakakita ka na, lagi mo tatandaan, itong kamay mo to, may balat to. Parehas lang tayo may balat yan.
Talaga kuya, parehas tayo may balat.
Oo, Randy, parehas tayo may balat.
Basta kuya, kung sakaling makakakita na ako, huwag ka mawawala sa tabi ko ha. Kung makakakita man ako, gusto ko, ikaw ang makikita ko.
Oo naman, Randy. Hindi ka rito.
Kuya.